Ako sa'yo ng twenty thousand, papahiramin mo ako.
Kung saan mo gagamitin, kung importante.
twenty thousand na sampal.
Oo, baka i-thirty ko pa.
Hala. Grabe, ugali. O A ka. Ako, kahit hindi mo kailangan, papahiramin kita kasi madami akong pera ngayon.
Oh my God! Oy, eto, mag-ipon ka. Hindi ka puro yung ano.
Charis lang. Oo nga.
Tsaka wag mo ano. Wag kang puro ano. Naiinis na ako sa'yo.
Puro. Oh, sa- sa- sabihan mo yan.
Maggumawa ka ng ano mo, ng account.
Idol, libre mo ako.
Niana.
Idol!
Idol pa, be.
Tita, ano yan? Yung anak mo, sobrang gastos niyan.
Tita, <laughs> kapatid ko yan.
Ay, sorry.
Grabe, ugali.
Sorry. Iyan ba yung ano? Yung chinat ka, tas na, magkaharap lang kayo?
Hindi. Ay, oo, oo, siya yun.
Mm.
Grabe.
Bastos.
Nag-ano siya, nag-ano siya, ah, naintindihan mo yung sinabi ko doon?
Oo.
Sabi niya kasi, na, <laughs> nag-comment, nagwa-wifi kasi ako dito eh. Tapos sabi niya, thank you sa lahat ng sakripisyo at tulong mo sa amin.
Oo.
Eh dito lang ako sa harap niya. Hindi, hindi na sinabi, <laughs> sinat pa. Apakabonak.
Geng, geng.
Tawa kami dito kanina si Sophie.
Ako din eh, ako din, actually.
Paano yung tawa?